Alright, so welcome back to PetMaluTV and eto na guys, meron akong sikretong ibubunyag. Bubunyag. This is the time magkakaalaman na kung bug ba talaga lang or totoo talaga yung mga nangyayaring dito. Ay! Eto na nga. So, hindi ko na natin patagalin. Sasabihin ko na, meron akong na-discover kanina. Okay? Na sobrang lupit. Siyempre, pupunta tayo ngayon sa tarang store. Alright. Pink Diamonds. And bibili lang naman ako ng Gem of Maya and Rock's Feather. Kasi need ko yan sa wings ko. And ito need ko naman sa fruits. Okay. Max. Sold out. Okay. Alright. So nakita nyo guys. Sold out na. Okay. Ano ba yung sikreto? Ano yung sikreto sasabihin ko? Eto. Bibili tayo ulit niyan. Ngayon na din. Okay? <laughs> So, kailangan dapat kasi bukas pa yan magre-refresh, di ba? Bukas pa magre-reset. Pero, bibili ako niyan ngayon din. Okay? Paano? Yun na nga yun. Yun yung sikretong sasabihin ko sa inyo. Pupunta tayo ngayon sa Elviland. So, this is a cross server. Server from S61 to 65. Okay? So, ngayon, dito sa Elviland, alright? Okay? Meron ding store. Alright? Merong store. Okay? Ayan. Kasi kanina, di ko alam ah. Di ko alam. Kasi kanina, nakabili ako dito ulit. Di ko alam kung bug siya o hindi. Ngayon, papatunayan ko na sa inyo kung bug ba talaga or dalawang store ang pwede mong bilhan. <laughs> Okay? Eto na. Okay, nandito tayo sa store. And meron na tayong 179 na pink diamonds. Okay? Ayun, guys! Ayun. <laughs> Pwede tayong bumili ulit. Okay? So, ang maximum mong pwedeng bilhin sa Gem of Maya is 20. Okay, mamaya, bibilin ko yan. Okay? Grabe. Ganon siya kasimple. Alright? Di ba na-sold out na kanina? And bibili din ako sa Warrior Shop. Bibili ako ng Intelligence Flask kasi need ko yan. Need ko to. Okay? So, yun lang.
Okay? Natuto ba? Alright, so guys, hindi po siya bug. Hindi po siya bug. Okay? Hindi po ako nag-quest kasi lucky lang yan. Mamaya na. Hindi po siya bug. Ang store po ay dalawa. Okay? Ang store natin ay dalawa. Dalawa, guys. Kaya, kung hinahabol mo na maraming Maya, okay, mahabol mo na magkaroon ka ng Gem of Maya na sobrang dami, na mabilis ka maka-fruits, or gusto mo mag-upgrade or mag-enhance ng gears mo, ayun, yun lang yung gagawin mo. Alright? Bumili ka. Bumili ka sa dalawang store. So, that's it. Sana hindi ko pa muna binili yung feathers. Alright, sana Maya muna binili ko. Sinid ko yun. Okay? So, yun lang. That is a sample. Try nyo sa inyo. And sana nakatulong ako. And sana makatulong yan sa inyo, guys. Alright, so this is PetMaluTV. Okay. Alright, so muling pagbabalik, bibili na natin yung Gem of Maya natin. Yay! Meron pa tayong 159 Pink Diamond. Yay! Okay, and sa Warrior Shop, bibili natin. Yun lang, guys! And mamaya, balik ulit tayo. Bibili natin ulit yung Rex Feather.